Guys, yan po yung puno ng camanchile. Mangunguha po ako ng bunga niya. Kung makikita niyo po, medyo malabo. Kasi halos nasa taas yung mga bunga niya, konti lang ay nasa baba. Tara guys, manguha po tayo ng camanchile. Hello guys, kamusta po kayo? Ito po ngayon, mangunguha po ako ng camanchile dito po sa bakuran namin, sa loob ng kumpanya namin. Panoorin niyo po ako guys. Ito po guys, ang aking nakuha, pulang-pula. Guys, ito nga pala yung mga nakuha kong camanchile. Matatamis po ang lasa nila. Tara po, ating tikman. Maraming salamat po sa inyong pagpanood. Bye bye!